Bata naglalaro. Kas parang wala na siyang ano kas.
Ha?
Wala na na. Hilok na nila. Manguha kami ng talaba. Kaya marami daw talaba rito.
Kuha natin dito sa ganito, wala naman.
Oo, nangu- nakuha na nila.
Mamaya na lang pag ano. Pag unas na.
Wala man. Pamamaya sana pag low tide. Iba talaga pag mayaman. Nasa cottage. <laughs> Pag, pag mahirap, doon sa ano, sulok-sulok lang. <laughs> So, mas maganda pa rin yung cottage sa atin kaysa sa kanila. Napaka-ordinary na lang yun. Napaka-ordinary. Yung watermelon, binabad nila sa tubig para lumamig.
Lalamig nila yung watermelon.
May nakuha ka na? Ha? Wala man, siguro nakuha na nila kanina pa.
Laki ng lagay.
<laughs> Ano nakuha niya?
Laki ng lagayan, no?
Ito oh.
Clams. Talaba. Ah, walang laman. <laughs> Naka, nakain na yung laman.
Laman pala. Tayo natin na maglutay.
Dapat low tide kasi, Maria.
Madami ba?
Marami nakuha yung babae kanina, isang bag. Oo, puno yung bag nila.
Oo, saan nila kinukuha yun? Dito man sila kumukuha. Dito man sa gilid.
Sa gilid lang, no? Oo.
May laman kaya yun?
Meron siguro yun kasi.
Kaya nga ako nagdala rin ng bag na malaki.
Balde nga sana dadalhin. <laughs> Balde talaga eh, no? Kani di ay. Pero ito, oh, may laman, maliit.
Malamang walang mga tao eh, nangingisi.
Nagtatayan sila, oh. Maraming nagtatago sa ilalim ng mga puno. Good weather. Ito, oh. Ay. Kas, oh.
Ano ba yan? Wala yan? Marius eh.
Hindi ay, hindi ay usa. <laughs> Nanay unol kay bugat.
Oh! <laughs> Tingnan mo.
<laughs>
Pasaway.
Ah, pasaway.
Wala yan.
Wadi dyan mo. Kiahak, oy.
Wala yan pag nasa ano, magaan.
Ay, mabigat na nga yun eh. Eh. Moyong, ah. Eto talaga may laman yan, oh. Oh. Ayan, may laman talaga yan. Oh. Meron yan. Ayan, oh, yan yung shell niya.
Pag inihaw natin to, walang laman mamaya.
<laughs> Mag-ihaw, mag-ihaw ng tubig.
Saan ka, oh?
Wala man nakuha.